Mami, ano pag-uusapan natin, ma? <laughs>
Ma malay ko sa'yo.
Ah, ano?
Ewan ko, sa dami nagtatanong sa'yo, hindi ko alam kung mga
<laughs> Mga kaketchup, magandang umaga po sa inyo. At muli, nandito kami sa loob ng Loyola Memorial Park. Kami po ay nakatambay, naglakad kami muna ng 1 kilometro doon, tapos ngayon umupo naman kami dito para naman magkwentuhan. Eh, ayaw akong kausapin ni Temalu. <laughs> Kayo na lang kausapin ko, di ba? At pero bago yan, intro muna tayo, no?
Tara, KaKetSap, kwentuhan tayo.
Ganito ang mga kaketchup, ano? Huwag ka nga magulo. <laughs>
<laughs> Bakit ah?
Ganito mga kaketchup, may inilapit sa atin yung isang kaketchup natin.
Nag-e-explain.
Ang sabi niya, yung kanyang tatay nagpahiram ng motor. Ngayon, nung pinahiram yung motor, ibinigay na yung susi doon sa kanyang kumpare. Ang ginawa ng kumpare niya, eh, tinangay yung motor. No? Hindi na naisauli. Ngayon, ang ginawa ng kanyang tatay, nung hindi na ibinalik yung motor, siguro pagpalagay na natin na umabot na ng mga 3 araw o isang linggo, no? Niha-niho. Eh, yung humiram ng motor, eh, hindi na bumalik. Ngayon, ang ginawa nila, pumunta sila sa police station para i-report na yung humiram ng motor sa kanyang tatay ay hindi na nagpakita, tangay yung motor. At nagawa naman ng incident report, ginawa ng investigation report sa anti-carnapping unit. Yun daw ba ay itutuloy nila yung kanilang pagbabayad, no? Ulitin ko ulit. Yan po ay babayaran nyo pa rin, no? Babayaran nyo pa rin yan, di maaaring hindi, no? Ang naging sistema kasi, eh, yung motor kasi hiniram, hindi na sinoli. Ang tawag po dyan ay failed to return the vehicle. Babagsak po yan doon sa estafa. Sinampahan na ng kaso ngayon yung kumpare niya ng estafa doon sa kategoryang failed to return the vehicle, no? Eh, sabi sa akin, eh, Dapat daw ba na bayaran pa nila? Siyempre, babayaran nyo pa rin po yan. Ang sabi ko na lang, ang mananaig pa rin dyan yung proseso. Paano ba yung proseso? Bigyan nyo ng kopya yung kasa ng incident report. Ganon din doon sa bangko, no? Bigyan nyo ng kopya. Tapos, stop nyo yung payment. Kasi nung time na yun, hinuhulugan yung motor eh. Stop nyo yung payment, tapos may darating ulit sa inyo mga demand letter, no? Tapos ipapatawag kayo sa barangay, no? Sasampahan kayo ng kaso, no? At habang dinidinig ang kaso, huwag niyo munang bayaran. Pagdating nyo po sa small claims court, nakareceive kayo ng summon, ano? Sasagutin nyo po yon, yung summon na yon. I-attach nyo po sa summon yung ipinile ng tatay nyo na kaso doon sa kumpare niya na humiram ng motor na hindi na sinole, no? Para mabigyan nyo rin ng pagkakataon na mabasa nung judge sa small claims court kung ano talaga ang nangyari, no? Kasi alam nyo po, pag mga ganyan, binibigyan din po ng konsiderasyon yan ng korte o ng small claims court. I-attach nyo po doon yung pong investigation report, incident report, na yung motor ay hiniram at itinakas na pala yung motor, hindi na naisole, no? Isa po yon. Kailangan din po kasi ipaalam nyo sa small claims court yung nangyari sa motor, no? At bahala na po yung small claims court na gawa ng remedyo ang mga ganyang klase ng mga pag dumating na yung judgment ng small claims court, no?
Pangyayari.
Kung paano nyo babayaran, oh, yun na yung magbabayad ninyo. Babayaran nyo na siya, hulug-hulugan na ninyo. And again, ang proseso ng small claims court sa mga ganyang kaso ay babagsak po yan doon sa 6% legal interest per annum, no? Yun po ay magandang konsiderasyon na rin doon sa tatay ninyo na nanakawan ng motor, no, sa paraan ng failed to return the vehicle.
Hindi po
Hindi po yung carnap, no? Yan po ay estafa. Okay? Kasi po merong grave abuse of trust, no? Merong pag-abuso, inabuso yung tiwala na ibinigay doon sa humiram ng motor, at yan po ay estafa. At mulit-muli po, hanggang dito na lamang tayo. Salamat sa Diyos. At ako po ang inyong KaKetSap, kapatid, kaibigan at kausap. Bye-bye. Mami.
Bye-bye.